Sa isang liblib na barangay sa Quezon, malapit sa paanan ng bundok at tabing kalsada ng palayan, may isang matandang tricycle driver na kilala ng lahat. Si Mang Estong. Hindi siya basta-basta. Tatlong dekada na siyang namamasada. Alam na niya kung kailan may lasing, kung kailan nag-aaway ang magjowa sa likod ng sidecar, at kung kailan may pasaherong may mabigat na aura. Pero isang gabi, may sumakay na hinding-hindi niya makakalimutan. Alas nuwebe na ng gabi. Tapos na ang pila sa terminal. Nagpapahinga na ang karamihan sa mga tricycle driver. Tahimik. Walang buwan. May ambon pa. Ang tanging ilaw sa daan ay galing sa lumang headlight ng tricycle ni Mang Estong. Habang paalis na siya pauwi, bigla siyang tinawag mula sa dilim.